Ayun mga boss oh, 8:38 pa lang ng umaga. Ito na lang yung mga relo ni Mang Boy. Konti na lang natira oh. Ang aga pa oh. Yung relo magkano? Yung relo?
70 na nga lang binigay.
70 na lang. Patingin nga.
Wala na, nakuha na.
Nakuha na.
Nanalo na.
May nanalo na. Ay!
Sa Lakers ko yun, nasa sombrero eh.
Casio to ah. 70.
Oo. Nanalo na.
Kunin ko 100.
Kuha na eh.
Hindi, biro lang sir, biro lang ah.
Okay lang.
Nakakuha ni sir 70 pesos.
Wow, na, vlog pa.
Talagang may jackpot sa Buraotan sir no? Basta marunong ka tumingin.
Okay.
Binayaran ka agad, kala niya kukunin ko eh.
Siyempre, mababayaran pa eh.
<laughs> Ingat sir, ingat. Okay, kamusta mga boss? Araw ng linggo, February 4. Update lang ulit tayo sa mga panindang buraot dito sa Carmen Planas. Time check, 7:12. Shoutout natin yung mga bumili ng relo natin. Kay Sir Rolly Antonio Hammer at sa asawa niya kay Ma'am Mary Ann. Dalawa kinuha niyang relo eh. Taga Bataan pa sila. Maraming salamat po. At kay Boss Lloyd. Si Boss Lloyd galing pa ang La Union. Kumuha sa atin ng tatlong relo kahapon. Maraming salamat po sa suporta ah, Boss Lloyd. Sa mga naghahanap ng tools, marami dito mga boss. Ayan, tulad niya, no, lagare. 150. Mga galing Japan yan eh, no? Mga galing Japan yung tools niya. Eh sa martilyo, ganito, 200. Ayan mga boss, oh, napakaraming tools dito. Tuwing linggo ng umaga, andito si kuya, no? Ayan yung mga paninda niya. Ayan pa, oh. Daming sapatos, oh. Spalding, Houston. Sir, magkano dito? Ah, nabili na. 250 kay nanay pala to. 250, may mga bawas pa.
Mga black shoes.
Oo, leather, no?
Shiny. 550.
550. LeBron James.
Mga shoes kay nanay.
Oo, kay nanay yung mga shoes. May Adidas pa, oh. Daming tao sa pwesto ni Mang Boy, oh. Hindi tayo makaporma. Daming bumibili.
Shout out, taga Bulacan!
Ah, Peter. Wala ka kahapon. May news na malaki.
350 lang to.
Dahil nalaban mo pa.
Tibay ah. Tibay yan ah.
Nakakatamad mag Ito, 500.
Sa ano to, pambata?
Pang baby, 500.
Ang baby, oh. Ito, sealer.
Ah, yung ginaganon para ma-seal yung plastic.
Oh, 300 naman oh yan. Oh, sealer, oh, sealer. Gumagaan, sealer tawagin.
Oo, sealer.
Okay naman to, gumagana.
Ito, pwede naman testing dito, hindi.
300 lang oh.
Bago nila bayaran, oh, tinetesting muna.
Tama.
Pwede, no?
Tinetest ni Kuya yan.
Kailangan nila kasi. Ano, bilog ba yan? Oh, bilog mo yan.
Eh, yung mga alahas mo, boss.
Ito, mura lang, 50 lang yan.
<laughs> 50 lang.
Baka yumaman tayo eh.
Oo.
Pwedeng ilagay sa bulig.
Testing nyo muna para sigurado.
Ito, ano yan?
Ito yung ano to.
Ah, parang
Time saucer, oh. Time saucer. Testing nyo muna.
toaster.
Maganda mag-init yan.
Magkano dyan?
Ito, 250, bigay ko na 250.
250.
Yung halimbawa parang maggagawa ka ng mga pancake, parang gano'n.
Oh, burger, sa burger. Yan. Ilaw kasi yan eh. Nakakailaw yan.
Ayos yung mga paninda ni Kuya, no?
May telepono ka pa.
May telepono pa.
Ito nga libre testing eh.
Sa telepono mo, magkano?
Testing natin.
Bago nyo bayaran, pwede testing.
Ito, oh, bago nila bayaran. Ito yung ano, wireless. Mura lang kami dyan magbenta.
Magkano?
Hanggang 250 lang kami rito.
Hello?
Breaker. Stainless, no?
Oh, stainless yung pinaka-housing niya. Tignan mo. Naka made in USA.
Magkano to?
Baga 1-2.
1-2.
36.
Breaker. Stainless, oh. 1-2.
Plastic natin.
Mahal bago nito eh, no?
Oo. Libo na ganyan pag napunta ka sa Arangin. Dito lang bilihan ng mga ano eh.
Second hand, no?
Wi-Fi.
Power bank yan. Di pa nagagamit yan.
Eh, ito, ano naman to?
Ah, wifi pala.
Para saan to, kuya?
20.
Hindi, para saan to?
Ah, sa cabinet.
Cabinet.
Ah, pang-lock.
May papagawa ng ano. Yan, 20 lang yan.
20-20 lang to. Supreme, oh. Toothbrush.
Naubos na karang linggo, boss, ang dami. Meron naman pantalon eh. Ito, boss eh. 36 din.
Ayan, pati pantalon meron dito.
Mga pre-love to eh.
Kumpleto. Jollibee, wala nang ano. <laughs> Magkano binibenta? 1.8. Folding bike, 1.8. Eh, bawas pa. 1.5 sagad. Folding bike.
1.5.
100. Ang Genesis, Sonic 2. Sega. Sega Genesis.
Teka, Jenny.
Dami, oh.
Royal Rumble, WWF.
Ah, 5 volts yan, original.
Oh, shout out! Ano ba tunay niyang pangalan?
Michael P. Michael P.
Michael, yan si Michael, ano yan? PWD yan, no? Kaibigan natin yan dito. Siya si Sir, ano pangalan?
Sir, Makmak.
Makmak. Ganda ng t-shirt niya, oh, corn.
Corn. Ano yan? Ah, wala ko dyan.
Solid yan. Kay Sir.
Oh, Ari.
Sir Ari.
Ari.
Ano mga paninda nyo?
Ah, ito lang.
Digicam.
Ari.
May dashcam ka? Dashcam.
Wala na, nabenta ko na. Ay, yan, oh.
Ito magkano to?
200 na lang.
200. CCTV. 1,000 dalawa na. Eh sa mga ilaw mo? 100 isa.
Konti lang yan.
Strap po, ang dami.
Kaya sa kwenta.
Baterya.
Yes, bigyan ko na yung 70 sa'yo, kuya.
Pizza Hut. Magkano to?
Ayan, 100.
100. Laruan. Yung relo magkano? Yung relo?
70 na nga lang binigay.
70 na lang. Patingin nga.
Wala na, nakuha na.
Nakuha na.
Nanalo na.
May nanalo na. Ay!
Sa Lakers ko yun, nasa sombrero eh.
Casio to ah. 70.
Oo. Nanalo na.
Kunin ko 100.
Nakuha na eh.
Hindi, biro lang sir, biro lang ah.
Okay lang.
Nakakuha ni sir, 70 pesos.
Wow, wala na, vlog pa.
Talagang may jackpot sa Buraotan sir, no? Basta marunong ka tumingin.
Okay.
Binayaran ka agad, kaya kunin ko eh.
Siyempre, mababayaran pa eh.
<laughs> Ingat sir, ingat. Dito tayo kay Boss Eric, mga vintage ang paninda niyan eh. Naubos na ata yung telepono mo.
Boss na boss. World War II natin, boss na. Bahay namin. Kung ano yung presyo namin, yun talaga binabayaran.
Ito, ang ganda to boss ah.
Laro sa baga.
Laro sa baga, no?
Ganda talaga yan.
<laughs>
Pampagana yan.
Oo.
Mga ganyan talaga, talagang ano na yan.
Ano talaga yun? Ba't inuuna mo?
Mga tape ng ano, Nintendo.
1,000 talaga. Prime lang yung binayaran mo dyan.
Nintendo yan. Nintendo.
Prime lang binayaran mo talaga. Kaya nga, prime lang nga yun. Kaya nakita mo yung tatak sa iba, sa ilalim.
Nahuli kayo ng dating, naubos yung mga vintage natin, mga ganda.
Ganon din sa ibabaw. Ayun talaga basihan mo.
Kaya nga eh.
Original na Ray-Ban talaga yan.
Konti na lang, oh.
Kay Boss Badyaw naman tayo, kay Boss.
Gundam. Magkano Gundam natin, guys?
Boss, pati nga nun, boss.
Boss, to?
Okay, gumagana yan.
Wala, boss eh. May damage, boss eh. Papagawa pa eh.
Pero magkano, boss?
Ayaw ibinta yan?
1K lang yan.
1,000.
Red Wine?
1K.
Kung ikaw photographer ka dati, yan ang gamit mo, Chuck. Ganyan. Dati kumuha rin ako, ganyan gamit.
Kaya si Kagawad Badyaw, no, mga silver paninda niya. May mga relo din siya. Boss, yung mga perang silver, meron pa?
Ah, meron. Dami pa yan. Ayan mga boy. Ito yung mga dati natin pera.
Ito per gram ang bintahan nito eh, no?
Oo, boss.
Kaya marami pa rin siya. Sa mga naghahanap, pasyal lang kayo dito. Silver, oh, bracelet.
Ah, ID bracelet.
Shoutout nga pala kay Kagawad Badyaw. Mga silver, pure silver ah.
Pure silver talaga.
Kuya, magkano dito, Kuya Badyaw?
Ay, mura lang to ate. Nasa 180, 180 lang.
Ayan, oh, per gram. 180.
Shout out sa mga taga-permanent, mga batang permanent. Taga ba Toy?
Yun. Dito tayo kay Joseph, silipin natin yung mga bago niya. Meron siyang drone, no?
350 lang ha.
350 lang tong drone.
Working siya ha.
Gumagana. Mura na lang ng drone ngayon, no?
Oh, mura na lang, mura na lang yun.
Bagay ito, laruan lang to, eh, no?
Oh, laruan lang yun sa mga bata. May tawad pa yun.
Eh, ito, ano to?
Scan. Collection.
Galing, eh, no? Nakatulog.
Hintay niya yung forever niya. Ano nakalagay sa ilalim mo?
<laughs>
Yung box niya. Patay na siya, kakahintay sa forever niya.
May box pa. At ito nasa picture. Galing, ano?
Oh, galing pag
Ganda, oh, ganda. Magkano to?
collection talaga yan. 250.
250.
1 to sa presyo niya eh. Kakaiba yan. Pag ano yan eh.
Superman mo?
400 vintage.
400.
Vintage na siya. Kinukuha nila sa Google, lumalabas.
Oo.
Baymax.
Lima.
Baymax?
Ah, original din. 100.
100.
Vintage. Lima. Nandun si Boy Kaskas, nakita ko, ang daming tao.
Oo.
Na?
Hindi ako dumaan, di ako maporma, dahil tao.
Sa Naruto to, di ba?
Naruto yan eh.
Naruto. <coughs> Ito, cellphone na ano, Cherry Mobile na ano, buo rin yan.
Ah, cellphone to?
Oo, SIM card, may memory.
Ayos to ah.
Oo, pag may tumatawag, gagano ka lang, hello.
Cellphone, tapos orasan na rin.
Kaya 500 lang yan.
Parang wala na ngayon to, boss ah.
Wala na, wala na.
Ayun oh.
Oo, wala na. Slide up.
May cellphone ka na, may relo ka pa. Magkano to? 500?
Oo, 500.
500 lang mga boss.
Rare na siya, wala na.
Dalawang SIM rin pwede.
Ah, dalawang SIM card, tsaka isang memory.
Dual SIM pa siya, ah.
Ayan oh. Meron niyang camera, ayun.
Ayun. <laughs> Meron, galing nga eh.
Ang galing ano. May camera pa.
Kaya gumagana, di ba? Lahat, function lahat, pati tawag, oh.
Kompleto. Oo. May camera oh. Ayan oh, di ba? 500 lang to. Ayan mga boss oh. 8:38 pa lang ng umaga. Ito na lang yung mga relo ni Mang Boy. Konti na lang natira oh. Ang aga pa oh.
Matik ba ito kuya? Ano?
Meron oh, sino yung shoutout mo pala?
Mga anak ko, hello kay Divine sa kay Dimple. Divine.
Yung ex mo.
Hello sa ex ko. Hello, Tergit. <laughs>
Kaya sabi ko, itry mo na lang din kay Mang Lando din sa kabila pagka ano.
Katabi lang niya yun. Ito mga boss, galing Laguna sila sir. Subscriber natin, pupunta sila ngayon kay Mang Boy.
Hello.
Kaya lang
Galing pa kami sa Laguna, na-late kami, sumimba kami sa Quiapo, kaya kami na ano, na late.
9:30 na eh. Sana may maabutan pa kayo kay Mang Boy, no? Ano pangalan nyo?
Zach Ivan.
Zach po.
Zach, shoutout sa'yo ah. Yan, subscriber natin galing Laguna.
Hello. Aba, subscriber kami lagi nanonood kay Boss ano, Peter Paul Cadiente. <laughs> Natsyempohan.
<laughs> Sige sir, salamat po ah.
Sige po, salamat.
Ingat kayo, ingat.
Oo. Titingnan namin dito, baka meron pa dito labang mabibili na
Nyo kay Mamboy Malay nyo, may magustuhan nyo pa yung natira niya.
baka sakali, ano pa. Sige po, ingat po kayo.
Bye-bye.
Bye-bye.
Ingat din.
Salamat po.
Okay, kamusta mga boss? Sa mga wala pong oras pumasyal sa pwesto ni Mang Boy sa Carmen Planas or nasa malayo ko yung lugar, pwede nyo po akong i-PM sa Facebook page ko para makabili kayo ng relo. Ito po yung mga bago natin ngayon. Meron tayong F1 na Golf Edition. Ayan, under seconds. Meron tayong black yellow. Ayan. Under seconds po kaya mas mahal, 1.6. Blue white, meron din po. Ayan. Tsaka isang green black. Itong dalawa bago rin to eh, kaya lang dito Golf Edition. Pero under seconds siya. Ayan o. Nasa baba. 1.6 din to mga boss ha. Ayan, dalawang kulay lang yan. Black and red. Ito naman yung 1.5 natin. Ayan, itong pinakamura, 1.5 no. Tapos sa mga naghahanap naman ng tig 2K na F1, ito kasing 2K, mas malaki to. Ayan o, kita nyo.
Pero itong mga tigwa 1.6 natin, 1.5, pwede naman yan pang babae, lalaki. Unisex mga boss. Sakto lang naman yung sukat niya eh. Ito ang isa, ginagamit ko to eh. Kakabawas ko lang kahapon yan eh. Ito meron pa rin tayong tig 2K na F1 na red. Yan, red. Meron tayong green. Ito pinakamabenta eh. Green. Ilan na ba nabenta ko niyan? Mga 6 na ata. Tapos red and blue. Yan, pili kayo dyan. May kulay yung kamay, no? Yan. Screenshot nyo na lang mga boss, tsaka nyo isend sa Facebook page ko, no? Para hindi na tayo mahirapan, no? Tapos meron tayong black and white. Pili na lang kayo dyan. Yan. 2K each yan. Ito kahapon ko lang kinuha to eh. White siya pero yung bezel niya blue and red. Ayan o. Tapos meron tayong dalawang klaseng blue. Pili na lang kayo dito. Magkaiba yan eh. Yung isa may kulay yung bezel. Kulay blue. Ayan. Tapos ito. Gray yung dial niya. Ubos na pala yung silver natin, no? Ito na lang natitira. Gray. Ayan. Ganda rin to mga boss. F1. Tapos meron ako nag-iisang Otavia. Green yung bezel. Ayan, maganda rin. Nandito yung date niya sa baba. Tapos naiikot to ah, yung bezel niya. 2K. Tapos tatlo yung ano natin. Aqua Racer. Meron tayong dalawang black. Pili na lang kayo dyan. Ano. Aqua Racer. 2K din yan. Ito, kahapon ko lang rin nakuha to. Green. Ganda ng dial niya, no? Ano.
Tapos sa mga naghahanap naman ng pangbabae, ito. Meron tayong tatlong Aqua Racer. Ayan, pili na lang po kayo dyan. Silver black. Itong dalawa two-tone. Ayan. 1.5 each. Aqua Racer yan. Pang babae. Ito maganda oh. Ito, tatlo na lang yung maliit pala natin. Ayan oh. Ito, 1.2 lang to. Ayan, pili na lang kayo dyan. 1.2. Ito yung pinakamaliit nating relo. Sa Rolex naman, dalawa na lang po yung Rolex natin. Isang gold tsaka isang silver. Yan na lang mga boss, una na lang kayo dito. 3,000 to mga boss ha. 3,000. Automatic Rolex. Tapos Seiko, kumuha ulit ako. Ito bago na to, nakabenta na ako ng isa nito eh. Eh marami pa rin nagtatanong kaya kumuha ako. Pagong. Automatic din. Yan, solid yung strap niya no. 3.5. Pagong. Itong One Piece, bago rin to, kahapon ko lang kinuha kasabay nitong pagong. Ang nabenta ko nito, dalawa na. Pangatlo pa lang to. Ayan, 3.5 din to mga boss ha. Automatic din. Ganda rin to. Tapos yung Grand Seiko natin, hindi pa rin nabibili no. 1 week na sa atin to. Mahal kasi to eh, 4.5 to mga boss, pero solid talaga to. Makapal yung ano niyan eh, bracelet. Yan, automatic Grand Seiko. Makinis yan ha. 4.5. Yan, uulitin ko po mga boss ha, lahat ng relong binibenta ko, hindi po to original. Class A, Class A. Replica po. Premium copy no. Sa mga gusto pong bumili ha, PM nyo na lang po ko sa Facebook page ko. Ito po yon, Peter Paul Cadiente. Screenshot nyo po yung napili nyong relo para maipadala natin yan sa inyo no. Okay mga boss, maraming salamat.